Hi, Idol! But after nung peak mo, nung grupo niyo The Hunks, mga leading man ka, tapos ba't tinanggap mo yung kontrabida, tapos medyo parang pinipili mo na lang yung mga ginagawa mo. Ah, thank you, napansin mo. Ang nangyari kasi nung peak namin, syempre bata pa ako, nung bata ako naging commercial model at age sixteen, na-burned out ako sa, sa fame, sa pa-picture, yung mga ganun. I mean, na-appreciate ko lahat yan, pero as a young age, wala nagturo sa akin kung paano i-handle. So the best way I could was pipiliin ko na lang yung gagawin ko. Nagsawa ako sa bida, matinee, kontrabida. And then for a while, puro na lang kontrabida. Kasi nga, walang tumatanggap na bida maging kontrabida. And then ako naman, kaya from bida na kontrabida, nagsawa naman ako para yung acting ko lumawak. Kaso tinypecast nila ako, so na-bored ako. And then hanggang ngayon, parang pinipili ko na lang dapat maganda yung role, maganda yung bayad. Kasi right ko naman yun, di ba? Pag habang tumatagal tayo, at kung sa tingin natin magaling na, magaling tayo sa, sa profession natin, dapat pataas ng pataas, hindi pababa ng pababa. So yun lang, I hope nasagot ko yung tanong mo. Tapos syempre, tumatanda na rin tayo, pinipili ko yung mga ginagawa. Tapos malaking tulong yung social media ito, uh, work from home, yung kanta namin ni Missus, tinatangkilik nyo, so kinaaliw nyo. So maraming salamat sa inyo lahat. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor, do what works for you. So gawin nyo kung ano magpapasaya sa inyo. Know your value, and always pray and be a good person. God bless.